Yung face ko na, ang ganda na, di ba?
Wow, ang ganda. Sino kamukha niya, madam?
Charlene Gonzalez.
Charlene Gonzalez. Oh, di ba?
Oo nga, talagang ganda mo na eh. Oh.
So, hindi pa tapos yan ha. Ang ganda na.
Hindi pa tayo nagsisimula pa lang.
Ang ganda ni Mama din mag-makeup. Sige. Patuloy niyo na yan. <laughs> Ayan. Good morning mga kalakotsera, mga kabiheros. Ito muli si Madam Eula, yung Madam Dami na Kotsera. At nandito tayo ngayon sa, syempre, preparation sa debut ni Maylin. So, andito ako sa kwarto nila kasi ako ang inatasan na mag-take ng video for the makeup. Habang nag-makeup siya, habang nag-groom siya, nag, nag, nagpapaganda. Um, siya ang uh, kukuha na natin ng video. Naka-play na yan. Ito yan, um, makeup natin si Jeff. Hindi siya makeup na ano, para lang kuminis yung face niya. Para, syempre, kailangan flawless. Charot. Yung, pikit. Pikit, wag kang pikit na ganyan. Isang ano lang.
Akala ko pikit na pikit.
Wala akong ano eh, sponge eh. <laughs> Kamay-kamay lang.
<laughs> Ano?
Kamay-kamay lang tayo.
Um, mano-mano.
Ano man. Bakit kasi nakabarong ka na? Hindi baka hindi ka pa may make-up pa, nakabarong ka na. Madudumihan yung barong mo. Kailangan din ng espalto.
<laughs>
Ang pogi ko na.
Okay na yun, Jeff, sa'yo.
Ha?
Okay na yun sa'yo, Jeff.
Ay!
Ganyan na lang. <laughs>
<laughs>
Pangit.
Ano gusto mo yung eyeshadow? <laughs>
Kulay pink o blue?
Shadow. <laughs> Ano?
Pink o blue?
Ano gusto mo blue?
Pink?
Yes. Kailangan pogi ka mamaya. Kasi syempre ang ganda-ganda ni Maylin.
Oo, escort kay.
Naka-makeup si Maylin, naka-bonggang-bongga. Dapat bongga din yung makeup mo. Kailangan naka ano ka din. <laughs>
<laughs> Eyelashes.
Ikaw na'y bahala.
Naka-eyelashes ka daw.
Ikaw
Ayun pa kabog sa bigla.
<laughs>
Di bunir, di bumurin.
Two years pa.
Dalawa lang kami. Dalawa pala kami dito.
Two years pa. Two years pa rin sa Jeff.
Parang kasal.
Concealer lang yan. Kasi para matakpan yung mga flaws. Mga flaws.
Matakpan yung ano, yung panganay.
<laughs>
<laughs> Wow.
Naka-play ba?
Oo.
Ang pogi ko na tito, no?
Ang sabi mo eh.
Ganda ng ilong nito eh. Dapat na kailangan ng ano eh, mouse line.
Oo, tangos.
Ah, mouse line.
<laughs>
<laughs> Mouse line. Yan. So,
Wow! Dito.
Talagyan ka daw ng blush on.
hindi ka na mag-blush on, bakla. Bakla.
Pwede naman, dalawa na kami. Dalawa na kami ni Mami.
Huwag, uy. Gusto mo maging bakla ka?
Hindi eh.
Akala mo lang maging, ang hirap kaya maging bakla.
Bakit mahirap?
Siyempre, hindi, ano eh. Kailangan maraming mapagmusgang mga tao.
Um, tanggapin ko na lang.
Ayun lang.
Gwapo-gwapo mo, magmupakla ka. Dalawa na tayo. Charot.
<laughs>
Hmm. Yan. Tapos, ayusin ko yung kilay mo, ha? Kasi yung kilay mo kalat.
Okay, yeah, yung kilay na naman. At
Kalat kasi yung kilay.
Kilig yarn.
saka yung buhok ko, Mami.
Kinikilig ka?
Nasaan yung ano mo? May gel ka ba?
Paro.
Wala akong kilay.
Kinikilig ka, Jeff?
Yeah. Sa sarili.
Paano yung kilig? Paano yung kilig?
Ah. <laughs> Maganda ba kilay ko, Mami?
Um, sabog.
Pangit. Grabe ka naman, Mami.
Mukha kang sabog.
Sabog yung kilay mo.
Pero purong kilay ko. Yung mata ko, Mami.
Oo, yung kilay mo sabog.
Parang walang kilay sa dulo. Parang putol nga yung kilay niya.
Inahit ka siguro. Nag-ahit ka ba ng kilay?
Diba?
Nag-ahit ka ng kilay?
Hindi po.
Ah, hindi.
Nag-ahit ako ng kilay, nagpago, nagpagupit ako. Sabi ko, chikadora. Yan, yan ang magsalita.
Oh, gwapo ko na.
Parang bebo ko rin.
Two years pa, yes.
Ang taon ka na ngayon, Jeff?
Twenty. Two years pa.
Bata pa. Di naman masyado, di naman masyadong sineselebrate ng libre ng babae kasi.
Oo, totoo. Ako nga nung nagdibo, walang handa. <laughs> Hindi din naman kasi uso yun.
Mamaya pag magpunas ka,
Ahaway.
huwag mo nang huwag mong ganun ha.
Oo.
Ganun-ganun lang yung punas mo. Hindi ako magpupunas. Hindi ganun yung tissue, ganun ang tissue.
Huwag yung ganun, huwag ganun. Huwag yung pahid.
Na.
Naliligo yata si Peter Pan.
Hindi ko na naman siya. Marami namang pagbabago.
<laughs> Grabe siya.
Grabe na.
Grabe. Grabe ba?
Ang pangalan niya. Okay, mo dyan. Sa iba.
Buhok, kailangan. Post. Oh, pogi naman ang aming escort. Mm. Okay na, okay na, mag-ano ka na dun. Yan na yung mga ano, mga V I P natin from Davao. Si Nanay Lawrence. Huh? I love you.
I love you. Wow, nindota.
Ninduta ah. Oh, di ba? <laughs> And then si Ate Emma, si Kuya Jerry, the proud parents. O, di ba? O, ngaron, karon mangayo ko og mensahe ninyo para kang Maylin. Ang mensahe sa ni Nanay Lorna, unsay mensahe nimo kang Maylin?
Kanang dako gid akong pasalamat na si Maylin na birthday niya karon, dako gid akong pasalamat na nakakuan mi pud sa birthday ni Maylin.
Mm.
Mm. Masaya mi.
Unsay unsay imong imong pag-ampo niya para niya? Pangan wish ba wish?
Uh, kanang akong i-ampo pud kang Maylin na makalampos gyud.
Mm.
Makalampos sila kung hantod to kanturan para naa pod i masaligan pod sa iyang mama ug iyang papa.
Mm.
Ito. Birthday Maylin.
Happy birthday, Maylin.
Ah, si Mama Em, nama, si Mama Emma, unsa may mensahe nimo sa imong anak?
Kuan sir, dakong pasalamat nako nga si Maylin pa. Oh, akong pasalamat nako <laughs> si Maylin, si Maylin.
Pa, isa umpisa pa lang iyak ka na.
Na, Ka tambong mi kuan birthday niya nga para maka <laughs> sa kanay ko ano mo eh. <laughs> Pasalamat na ako ma, maka makagrado makagrado
Makagraduate siya.
makagraduate ang akong anak para makalampos siya para maka naapod maka makatabang makatabang mi parte kuan
Mm.
Katabang sa
Maylin ana ara oh mga igsoon maka kuan makasunod-sunod iyaha kuan oh maka-eskwela sa oh birthday na mm.
Sa iyang maigsuon. Maka-eskwela. Mm. Sir. Na. Ah, tatay naman, uy, si mensahe ni tatay.
Daw kan kay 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 ko.
Ni Papa, mensahe kay Maylin.
Adas kasi kayo. Tuwan.
Mensahe nimo sa imong anak.
hindi ko na, na masaya.
Na
Masaya na kami, sir.
masaya ko.
Hmm?
Kay masaya na kami, kay kami.
Masaya.
Lipay mo nga okay ra magbisaya.
Alipay.
Nalik masaya
Ah, lipay
Okay ra mag.
amon.
mi kay nagdibus Maylin karon. Pero wala pa gitabagis Maylin siguro. Di gud mi anis Maylin.
Hmm. Og siguro, nadayon pa to imong Maylin pakasal, wa na gyud
Mag-eighteen siya. Oh.
Oh, wa na na
ani anak sa Maylin ron.
Wa na basig tulo na og duha ba.
ako dang ako.
<laughs>
<laughs> Manang dako kayong pasalamat namo nga inganing mga kuan naabot mas mayon aning mga kuan nga
Hmm.
Lugar.
gitabangan ni Sir Paul o labi na mga sponsor nga uban nga tao kayong pasalamat namo kami mga Dinikano wala mi grado.
Hmm.
Muna-muna gani pag Tagalog na di gyud mi kalito og Tagalog tungod kay to amin namuyos mga kalasangan.
Hmm.
Oray kuan ako sir nga dako kay pasalamat ako.
Imong pagampo niya nga.
Akong
Na.
ang gusto nako nga kalampot gyud na si Maylin sa iyang kurso makuha niya.
Hmm.
Maura siguro. Happy birthday, uh, Maylin.
Hmm, happy birthday, Maylin. O, ayan na sila.
Wa ta gani, wa ta gyud nakakita diri sa Manila kung wa, wa ato ang anak si
Hmm.
Hmm, wa jud ta makaanhi ko.
Maylin ug si Ninita. Wa wa ta gani maka oh, wa ta gani
Oh, di daw nila na-experience ito kung hindi dahil sa debut ni Maylin. Hindi sila makapasok. Ito ay isang hotel. Munipuyan sa mga kanang mga bisita, ng mga walay balay diri sa Manila, ari mapuyo sa may ani.
kuan ka sa
Oh, lima kalibo ang sa kagabi eh. Sa kagabi ra nga tulog, lima kalibo ang bayaran.
singko mil ang singko mil ang
Singko mil. Ang uban, diyes mil. Katong dagko nga mga hotel. Room, kwarto, atong among kwarto, diyes mil to. Hmm, sa gabi ra to. No? So, pasalamat ta kay naka, arita, naka-experience ta ani, no, tungod ni Maylin.
oh,
Salamat pud kay kay Sir Paul kasi Sir Paul ang nagpahim kuan ani, nagpatiunay gud ani, nagpahigayon gud ani nga ma, ma madayon ang birthday ni Maylin. Di po.
Yeah, happy kayo muna. Ah, pero kana, yung attire nila ngayon, hindi yan. Mamaya, bobongga-bongga yung attire nila. No? Antayin, antayin natin yung mamaya ang kanilang bag, ilang mga suot mamaya. Ito, hingan ko muna, hingan ko muna ng mga mensahe itong mga Tres Marias para sa kanilang isang Maria. Ano mensahe ni Russell kay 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 Mai?
Ano po, um, <laughs> wait lang po. Ano po, sana po, wish ko po kay Mylene na sana po marami pa pong birthday ang dumating sa kanya. Tapos, ma- makapagtapos po siya nang walang walang nahahadlang po. Tapos, sana po lagi po siyang masaya.
Uh, happy birthday, Ate Mai. Naiyak na naman siya. <laughs> Ah, mag, mag happy birthday ka muna.
Happy birthday, <laughs> Mylene. Ate Mylene.
Uh, thank you, Bes. Si Ninita naman, ano ang mensahe mo kay Ate Mai?
Happy birthday, Mylene. Sana makatapos ka pa sa pag-aaral mabuti.
Pag-aaral.
Hmm, ayan. Ganda-ganda mo ngayon, nak. Boy! Di ba ganyan talaga siya manamit? O, tinan mo, oh. Ang galing niyang mag, ay, mag ano yan, mag-partner ng damit. Ayan. At si, at si Sinea naman, ano, busy-busy si Sinea kasi siya ang nag-ano nito. Marami siyang para sa Dibo mamaya, sa mga tugtog, siya ang nag-ano niyan. So, anong mensahe mo kay Mylene?
Happy birthday, Mylene. More birthday to come. Sana mag-aaral ka na mabuti. Birthday!
Uh, ayan na sila, di ba? Nakakatuwa. Kumpleto ang Marias ngayon, Diyos ko. Tuwang-tuwa ako kasi dito si Ninita, si Rasit, si Nea. Kumpleto ang Cuatro Marias at si Mylene doon minimake-upan.
Nabuo po kami dahil kay Inel.
Ha?
Nabuo po kami. Nabuo po yung Cuatro Marias
Nabuo kasi andito si Ninita.
Okay na, na ano na yung mga fruits ko na ibigay ko.
kasi po andito si
Oh, ayan na. So, enjoy, enjoy nyo lang yung gabi.
Kompleto ang tropa, di ba?
Kompleto sila. Oh, ayun si Nanay Nida.
Kompleto kami. Oh, with Ninita, oh, di ba?
Oo.
Wow.
Oh, happy-happy si Nanay. Nakita niya ang anak, yung, ang kanyang isang anak niya na nawala, the prodigal daughter.
Oo, syempre. Ang isa kong anak na nawala. Ng tagal.
<laughs> Muling nagbalik.
Muling nagbalik. Kaya at ating ano nga tawag doon sa handaan?
Pag ating pag
Ano nga gayon? Sa, yun sa Bible, ano nga tawag doon? Ipagpupunyagi ang, ayun, ipagbunyi.
ipag ipagbunyi ang pagbalik.
Kaya, ipagbubunyi namin ang, <laughs> ang pagbabalik.
Pagbabalik ni Ninita. <laughs> Happy ba si Ninita? Happy?
Happy!
Oh.
Ganda niyan eh.
Ang ganda nga eh.
Ganda-ganda eh.
Wala pang ano yun ha. Wala, hindi pa nakaayos yan.
Mm.
Uh, yung damit mo pang ano, pang pang tribal, nasa akin.
Ganda ayan. Ah, andito na. Ay, nasa...
Ah, meron siya? May dala siya?
Nasa iyo na ba? Ay, di mabuti kung may dala ka.
May dala. Hindi, may dala. Hindi, kasabi daw wala. Kaya ano, ano ba meron siya?
Ay, ano ba? Nan... Teka, hindi ko alam. Mayroon ka na ba, tita?
Meron ka dyan, be? Wala.
Alin dito sa'yo? Kay Maylin. Nasa kay Maylin? Wala kami dala. Ah, plancha ng buhok?
Ba? Ang landi.
Apas ko man kayo. Yes, hospital yes.
Sulod, sulod. Dito, sulod, dito. Pasok doon, doon, doon. Oh, balik, mali yung ano, card. Baliktad tayo. three one five, three one five pala tayo.
Nako.
Hmm. <laughs> Ayun ang pagtatagpo.
Oo, oo, oo.
Ninong!
Namiss namin siya, grabe namiss namin.
Na, nakakamiss, no? Kaya super, super tight yung hug ko sa kanya eh.
Mm.
<laughs> Bakit ka, anong pakiramdam nung ano?
Diba?
Hmm.
Nung matagal na rin nga kita, no? Hirap, parang kakaiba din eh, no?
Hmm, para oo, namiss namin.
Ang tagal. Kaya nga super kaya na.
Kasi siya siya po yung kasama namin sa ano, sa Batangas, oo.
Mm.
<laughs> Ay, hello po.
Kahit na oo, inaanak ko na siya, eh.
Next, dyan tayo nag-start.
Hindi ako naiyak kasi siyempre isang taon din, 'di ba?
Sinanak mo siya kasi.
Oo, isang taon.
Mm.
One year ba?
Oo. Kasi last time pumunta sila dun sa ano, Mindoro.
More than pa.
Hmm.
Ah, oo nga pala, nagkita pala tayo sa Mindoro.
Nag ano, mm.
Kumain ka na?
Kumain, nagmerenda.
Maganda magbihis kami.
Si Nelly binigyan ng katutubo.
Tignan mo yung mga pormahan namin, oh.
Katutubo.
Si Tito Willie. Ah, si Tutinggo, yung kasama natin dun sa Cebu, sa Bantayan Island.
Kilala kilala ako sa palengke.
Yung friend namin. Oh, ayaw magpakabog din.
Ano to ng syo, syo, Solinardi?
Andito sila, hello.
Ayan na si Rockville.
Si Tita Ruth Bill, si Mama Ruth, at si Neri andito na with their baby girl. Ano pang pangalan nito?
Baby. Si Dane.
Si Dane.
Oh, picture tayo.
<laughs> Ang gaganda, oh, di ba?
Okay, dito na. Sharon. Oh. Halika dito, selfie tayo. Ay, excuse me. Ah, picture muna kami.
Pa-picture-picture muna sila.
Ay, Tita Winnie, picture tayo dito.
Ayan. One, two, three. Hindi ko si Dane.
Ay, tita.
Dane. Magpatangkad ka na, Dane.
Ano kasi gusto ko yung suot mo?
Ayan na. Ayan na si Datu.
Pwedeng alisin mo na to.
Si Sultan Bolkiah.
Alisin mo na. Ano?
Ang ganda di ba, Tita Winnie?
Ang ganda nga, uuwi na nga ako eh, dahil wala namang mangyayari na sa akin dito.
Picture tayo, picture tayo! Ay, picture
Oo nga.
Ay!
tayo!
Halika.
Tawal!
Dapat i-vlog-vlog.
Ate, pwede ba picture? Ay, ang ganda-ganda mo.
Halika, ganyan.
Ayun yung...
Ihi ka? Saka natin si Ate Nelly.
Ay, tita, halika!
Nasaan na yung
Huwag mo na mamaya ubusin yung eksena sa party. Yun ang pinakamahalaga. Oo. No?
Oh, kasi doon sa kabila eh. Wala pa. Wala pa.